Nako, sumabog po mukha ni Boying. No, napahiya, pinipilit. Pinipilit ang hindi dapat. No, wala sa batas po. Gusto nilang pilitin na ipasok yung katwiran nila. Huwag lang manalo si Senator Marcoleta. Etong labanan na ito, hindi na para sa flood control. Doon na sa pride na si Senator Marcoleta, huwag manaig sa hearing na yan. Alam niyo mga kababayan, ha? Pag may mga ganitong tao, nasanay kasi sila eh. Politiko ako. Matagal na ako sa politiko. Ha? Siyempre, Remulla ako. Na? Hindi alam nitong beginner na to si Marcoleta, eh nasa isip ng mga yan eh. No, kakampi ko to mga to. At nasa administrasyon kami. Duterte ka kakampi. Wala kayo ngayon. Ha? Wala kayong kapangyarihan ngayon. Marcoleta, kami ang nasa kapangyarihan ngayon. Yan ang mentalidad ng mga politiko na ngayon ay namumutawi sa ating bansa. Dito, iyon ang wala si Senator Marcoleta. Wala siyang pakialam kahit bugbugin niyo siya lahat pagtulong-tulungan niyo. Oo! Parang ako lang yan eh. <laughs> Oo. Ako dati no, nakikipagdebate ako sa Biblia. Ha? Maniwala kayo, 20 kalabang ko. Hindi makapanaig sa akin eh. Ha? Baong ko yung kaalaman eh, talata ng Biblia eh. Eh sila walang kaalam-alam eh. Di ba? O ngayon ito, alam kasi ni Marcoleta yung batas. Naiintindihan mo ba yung Boying? No? O ngayon, utal-utal siya magsalita kay Senator Marcoleta eh. Ibig sabihin, yung sasabihin niya, ha, hindi lang basta niya maisip kung ano yung sasabihin niya susunod. Nagdadahilan siya para lang malusutan niya yung katwiran na ayaw niyang manaig. Gets nyo? Kasi ang katwiran na to, pinapasok si Senator Marcoleta tungkol doon sa pagbibigay ng WPP. Ito, panoorin nyo ha. Yan ang hirap na iba ang nagmamarunong sa marunong talaga, mga kababayan. Kasi kayo, checkmate na kayo eh. Yung matatanda diyang senador, checkmate na kayo. Alam na ng taong bayan. Huwag kayo kumuha ng simpatya sa taong bayan. Ginagamit niyo pa taong bayan. Importante anya dito, taong bayan. Hindi batas-batas. Biruin mo yung kung gamitin kayo, mga kababayan. Aba, hindi na pala masusunod ang batas. Kung gano'n, ikulong nyo na yung dalawa. Yung pinangalanan ng Discaya. Eh kasi yun ang gusto ng taong bayan eh. Akala ko ba gusto ng taong bayan yon? O ikulong nyo na yung dalawa. Diba? Kapalpakan yan. Sinasabi nyo, tamo ah, palpak sila dyan. Hindi eh. Kami to eh. Matibay kami. Ha? Kilala kaming tao eh. Media kami ha. Matagal na kami namimedya eh. Kilala kami. Hindi kami papatalo kahit mali kami. Ganyan katwiran ng mga yan. Kahit talo na, corner na, laglag na to ka, ayaw magpatalo. Pilit pa rin nilang pipihitin yung sitwasyon. Talo na kayo, mga ano, sir. Mag-isa lang si Senator Marcoleta, makatwiran to. Pakinggan nyo. Pakinggan nyo kung paano sumabog ang mukha nito ni Remulla.
A couple of days ago, in the last hearing when you were here, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the WPP. Is that correct?
It's not in the law. But sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate ito.
Oh.
It's also what is morally right, what is expected of us.
Tao bayan.
Yan po kasi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mr. Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung requirements For admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, ano ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mr. Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in terms of this case being a financial crime, sir, this is a crime against the financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mr. Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mr. Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the Witness Protection Program.
As a lawyer, Mr. Secretary,
Ngiti siya gano'n, no? Ngiti siya eh. Dami kong alam. Body language eh. Nakikita mo na eh. Dami kong alam. Ito ako, sud-sud magsalita. Kita niyo yun? Nakakaano eh. Di ba?
may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh.
Of course.
Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mr. Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh.
Hindi. Dumating sa Senator Marcoleta, nung dumating si Boying dyan, nagkaintindihan kayo. Kaso, yung dumating siya, tropa niya yung isang senador, kakampiyan ng mga BBM, eto kami, lahat kami, mag-isa ka lang Senador Rodante, eh eto gagawin namin. Oh. Oh, ako si Bonjing, ako si Bonjing, bibida ako, bibida ako, panoorin niyo ako, paano ako sagot-sagutin si Senator Marcoleta. Ganyan po ang mentalidad. Huli namin kayo, mapamillennial at Gen Z.
Hindi uubra yung ganyan. Gusto niya magpasikat, tawag daw makapasikat eh. Ang gusto niya, kahit nakausap mo na ako before, kaso itong mga to, gusto, gagamitin taong bayan. Taong bayan gagamitin. Ha? Gagawin ko lahat ng paraan, huwag lang mapunta yan. Matagal na inihiling ni Marcoleta yan WPP na yan. Ayaw niyong ipagkaloob. Hindi naman, pinagmumukha nila si Marcoleta na pinoproteksyon niyo yung Discaya. Siguro ganito senaryo ah. Hindi ito, bibigyan ko yung senaryo ah. Hindi totoo to, pero senaryo lang. May bumulong siguro kay Boying. "Boying, huwag mong bibigyan si Marcoleta ng kanyang request na bigyan ng mga Discaya ng Witness Protection Program." "Bakit naman, sir?" "Kasi ganito tactics natin. Ha, ito, makinig ka. Pag pinilit niya yan ang pinilit at hindi ka pumayag at pipilitin niya, magmumukha si Marcoleta na pinuproteksyon niya yung Discaya. Eh sir, ba't naman gagawin natin na pagmumukhain natin si Marcoleta na parang pinoproteksyonan yung Discaya? Hindi. Siyempre, pag pinoproteksyon niya yung Discaya, lalabas, bias siya. Lahat ng sasabihin ng Discaya, magdududa taong bayan na galing sa kanya. Di ba? Alam mo, nagsabi siya ng Zaldy o Romualdez. O, hindi na masyadong papaniwalaan yun. Di ba? Ano ka ba yung boss natin magagalit? Alam mo naman, nagpapakaaso tayo sa boss natin. Wala tayong kakainin. Huwag niyo akong paniniwalaan ha. Chore lang yun ha. Baka seryosohin mo yan, Boying. Iskul Bukol, baka SP Iskul Bukol, baka seryosohin mo yan. Chore lang yun sa akin. Pero mga kababayan, pakinggan niyo ulit ha. Iko-continue ko. O ayun na nga. O ganito gawin natin. Aso, pagmumukhain ko si Marcoleta na parang kinakampay niya Discaya. Oo, hindi sa pamamagitan ng salita. Saan? Dun sa gagawin mo, huwag kang pumayag na bigyan yung mga Discaya. Ah, ganun? Oo, sabihin mo, isoli mo na yung pera. Eh, paano wala sa batas yun? Hindi. Kami na bahala. Ganito sasabihin namin. Hindi kailangan ng batas-batas dito. Puso ng taong bayan dito. Ah, ganun ba? O sige, sige, sige. Lumalakas loob ko ah. Lumalakas loob ko ah. Na kalabanin si Marcoleta. Eh, paano yung usapan namin? Nagpunta na pala ako dati doon. Huwag mo na intindihin yun. Basta importante, yung mga Discaya, huwag nang paniwalaan. Kasi nga, sinabi na ng taga-Pasig na mayor na hindi siya paniniwalaan. Yung mga tao naniniwala na na si Discaya nagsisinungaling. Eh paano yung Bryce nagsisinungaling din? Hindi. Hindi magsisinungaling si Bryce. Si Bryce, bakit? Nagsoli ng GMZ. Oo. Kaya yung mga Gen Z na nauuto natin, ha, maniniwala kay Bryce hindi sinungaling kasi nagsoli. Eh yung mga Discaya, wala pang sinusoli ang Discaya. Yun ang gusto natin mangyari. Magsoli sila. Eh sir, wala pa naman kasakasaysayan nagsoli ng pera kahit sa panahon pa ng sino man ah. Yun na nga, alam natin hindi magsosoli. Pero yun ang palilitawin natin. Para kunwari, mas maganda magsoli muna bago protection.
Ha? Para si Marcoleta magmukhang ganito, magmukhang pinuproteksyon niya. Oo, para mali na lahat sila. Si Jinggoy may kaso na. Si Joel laglag na. Ayan, si Imee parang wala na yan. Si Robin wala na magagawa yan eh. Sino ba ba? May mga sabi dyan, si Bong Go, tatahimik lang na si Bong Go kasi parang may lumilitaw na issue nga. Wala na, si Marcoleta na lang kalaban natin. Pagkalaban natin si Marcoleta, yun na lang ang tanging paraan natin. Pagmukhain siya na protektor ng mga Discaya. Wala akong sinasabi sa inyo na sinabi niyo yan, ha? Akin lang yon. Senaryo ko lang yon. Ha? Huwag niyo akong paniwalaan, mga kababayan. Pero, sa isang puso, kahit nakapikit, nakikita o nararamdaman yung boses na sinasabi ko. Nakakigets niyo ako, mga kababayan? Baka sabihin ni Boy, o nambibintang ka, munting kaalaman, bakit mo di namin gagawin niya? Bakit kayo ba yon? Example lang yon. Senaryo lang yon. Sa sarili ko lang yon. Gawa-gawa ko lang yon. O, di ba ganyan kayo maglaro? Tactical, di ba? O, eto mga vlogger. Eh, mas magaling pa nga sa kanilang mga vlogger eh. Eh, totoo lang. <laughs> Oo. O, ngayon, si Senator Marcoleta ito. Tuloy natin, tuloy natin.
Kaya nabablur ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina, gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be done para i-test. Pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But that's how,
It is not my opinion, it is in the law, Mr.
Oh,
Secretary.
Yes, sir.
nasanay kasi ikaw sa opinion. Na opinion niya naman para pang-iwas sa issue. Wag, sir, diyan sir, batas yung sinasabi ni Marcoleta. Alam mo sir, ano kahalagahan ng batas sa sumusunod? Ano kahalagahan? Sample lang kita. Halimbawa sir, sa mall. Sa mall na lang. Ha? O kaya sa may batas na pinatupad sa isang establishmento. Ha? Ang batas doon, huhubarin ng tsinelas. Simple lang yun, pero pag hindi mo ginawa, parurusahan ka. Pero pag hindi mo sinunod yung hubarin tsinelas, eh nadulas ka doon, nabago ka. Eh batas nga yun eh. Halimbawa, batas, ganito. O yan, ika niya, nagnakaw yan. Eh, ayaw mo na, kaibigan ko naman yan, pre. Pre, pakawala mo na. Kung paano, pare, kaibigan ko yan, yung kapatid niyan, asawa ko, tol. Halimbawa, ganyan. Pakawala mo na yan. Nilabag yung batas. O sige, pakawala mo na. Ang mangyayari, patuloy na sumasama yung tao na yon dahil sa'yo. Kasi napakawala mo. Bakit? Nilabag kasi yung batas. Pero kung ang batas may pangil, ni ka mag-anak, pinsan mo man, asawa mo man, nagkasala sa batas, walang sino-sino. Yun ang sinasabi ni Lacson. Walang kung sino-sino. Sa essence na sinasabi ni Lacson na walang sisinuhin, nandun yung essence niya na dapat sumunod sa batas. Paano ka makapagsasabi na walang sisinuhin kung isang batas lang hindi mo masunod?
Napaka-imposible ng bagay na yan, sir. Kahit saan tayo makarating. Hindi ako abogado, vlogger lang kami. Pero kaya namin tumindig sa harap ng isang abogadong nagmamagaling. Hindi ikaw yon. Hulaan mo kung sino yon. <laughs> Di ba? Mga kababayan, nakikita niyo ako? Naiintindihan niyo ba ako? Ha? Kailangan sumunod sa batas. Huwag niyong pagpilitan na opinion to siya, sabi ni Marcoleta. Pag ba sinabing ko, uy, uy, nanampal ka. Uy, kaso yan. Pwede kang kasuhan ng ano niya, ng physical injury. Tumigil ka, opinion mo yan. Opinion ba yon? Pag sinabi niya pwede kang kasuhan ng physical injury, opinion ba yon? Ganon din yun eh. Sinasabi ni Marcoleta eh. Kaya yan ang hirap na umpisa pa lang kung sino-sino na mga nag-iimbestiga sa inyo hanggang sa agawin na ng liderato kay Senator Marcoleta bilang Chairman Blue Ribbon Committee. Kung hindi inagaw, mga kababayan, ang bilang Chairman Committee ni Marcoleta, natapos na tong big fish na to kung sino nahuli na. Ay hindi eh, dahan-dahan pinapaamin yung ano eh. O eto ha, isoli mo GMC, iganto-ganto mo. O, sumoli anya ng GMC, GMC na ano, na sasakyan. O, hindi ika anya eh, mabait, hindi sinungaling. Sir, kahit magnanakaw, pwedeng gumawa ng kabutihan. Pag ba gumawa ang kabutihan ng magnanakaw, lahat ng bagay na ginawa niya, waive na yon? No, sir. Ano ibig ko sabihin? Kung ano yung trato kay Bryce Hernandez na pagtuturing, gawin nyo rin kay Discaya. Para saan? Para saan? Ba't gagawin? Bakit gagawin nga? Para saan? Bakit bibigyan ng treatment si Discaya? Para aminin yung big fish. Maliban na lang, sir, ayaw nyo nang bigyan ng protection ng Discaya kasi may pinuprotektahan din kayo. Sige, palagay natin, si Marcoleta pinuprotektahan niya sa sarili niyang interes yung mga Discaya. Palagay natin ha, palagay natin. Pinuprotektahan ni Marcoleta ang mga Discaya sa sarili niyang kapakinabangan. Ha? Pero bakit hindi niyo mabigyan ang mga Discaya pagkakataon mabigyan ng proteksyon? Para makapagsalita lang. Bakit? Saan kayo natatakot? Na mabigyan na ang Discaya ng proteksyon? O makapagsalita ng katotohanan ng kung sino talaga? Sige nga! Mga kababayan, hindi ako galit ha. Style ko lang yan. Yeah? O, di ba? Napakalinaw eh. Opinion, sir, hindi po opinion sinasabi ni Marcoleta, sir. Pag sinabi ko sa'yo, sir, halimbawa, batas, oh, trespassing dito, may batas doon. Sa property ng gobyerno, pumasok ka, nahuli ka. Sabi ko, oy, nahuli ka, trespassing ka. Sasabihan mo akong opinion yon? Sir, batas yun! Sir, abogado kayo, di ba? Bakit hindi nyo alam yun?
Di ba? Oh, ang mahirap neto, alam nyo yun, pero hindi nyo ginagawa kasi nga may mabubuking. Wag naman sana, sir. Sinasabi nyo para sa taong bayan to. Kung para sa taong bayan to, kung ang susi pala ay ang mga Discaya at hindi lang Bryce Hernandez na kumanta, bakit hindi mo gagawin kay Discaya yung para sa kanila kapalit ng ebidensya, konkreto man o mga tao na ipapakita na kung sino ang kasabwat nila o sino man nabigyan ng porsyento o tinatawag na big fish. Tama? Tama? Kuha nyo, kuha nyo, kuha nyo.
Yes, sir. But I am operating.
And the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Yes, you
I'm operating
I may speak, sir? I may speak, sir? Oh, Sotto, kita nyo ako? Ginanong ko si Marcoleta. I may speak, sir? Lacson, kita nyo ako? Tapang ko, di ba? I may speak, sir? Tignan nyo ako, buong Pilipinas. Eto ako, dinudurog ko si Marcoleta ngayon. Hindi ikaw yun, ha? Imagination ko lang yon.
from the vantage point of the reason
Senator Marcoleta, kindly allow the resource person.
Para pakiramdam ng taong bayan dito, magkakampi-kampi sila, si Marcoleta ang kalaban nila.
behind the law,
Samantala, ang gusto lang ni Marcoleta, bigyan ng proteksyon yung Discaya para umamin. Bakit ba takot na takot kayo umamin si Discaya? Ano bang meron? Ano bang meron sa mga Discaya na wala kala Bryce at Alcantara? Ah, alam ko na. Chorya lang, chorya lang to. Hindi kaya dahil imaamin yung mga yon dahil may senador na sangkot? Tapos si Discaya, wala kasi nasasangkot na senador. Bagkus yung mga congressman na napapangalanan.
sir. What is the reason behind the law? So that we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Huwag kang uutal-utal, sir. Nandaan ko lang magsalita.
Mr. Secretary, restitution will come after. It cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You
Yung mga nakikinig dyan, kampi kay Boying. Oh, ganyan sila mag-justify. Ah, hindi lahat ah. Ganyan mag-justify. Porkit kakampi si Boying, Alyansa, BBM, kampi tayo doon. Dahil yan ang ikot ng politika sa Pilipinas. Kapag sino nakaupo, panigan kahit mali. Yun ang mali. Si Marcoleta, kahit sino pang nakaupo sa bansang Pilipinas, sasabihin niya ang katotohanan. Para lang sa mga tiwali.
Cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mr.
Sir, we are operating on a unique set of facts, and we are all of these matters are being evaluated because the gravity of this financial crime cannot be underestimated.
Secretary.
Gagawa sila ng batas.
And the more
Gagawa sila ng batas, tapos hindi nila susundin. Parang ganito, gumawa sila ng bakod para doon siya dumaan. Ang gagawin niya, gumawa siya ng bakod, hindi pala siya dadaan doon. Doon sa kabilang bakod pala dadaan. Eh, loko-loko. Dapat pag gumawa kayo ng batas, ikaw ang unang-unang susunod. Halimbawa, senador, gumawa ng batas. Kayo dapat unang tumalima dyan. Di ba? <laughs> Ba sinabi ko, bawal umihi dyan, ha? Eh, naglungsad ka ng batas, ha? Bawal umihi dyan sa mga tambay. Isang kasunduan yon. Bawal umihi dyan. Nakita ko ikaw umihi. Sasabihin mo, hindi, minsan lalabagin natin ang batas. <clears throat> Nasa isang sitwasyon kasi tayo. Eh di, aminin mo na yung batas na ginawa mo, na bawal umihi doon, umihi ka rin. Naiintindihan niyo mga kababayan? Nakukuha niyo ako? Nya, taas niyo kamay kung sino nakuha ko, sino dyan?
assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mr. Secretary, I'm very sorry for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job
I respect your opinion, sir. Kasi niya akala niya, sa pakiramdam niya, marami naniniwala sa kanyang taong bayan. Yung salita niya na yan, haka ko ha, yung salita niya na yan, hindi para paniwalain yung mga tao sa senador, mga senado, at hindi para paniwalain si Marcoleta. Gusto niyang paniwalain dyan yung mga taong nakakarinig ngayon sa media. Haka ko lang yan, sir, ha? Hindi totoo yan.
as we deem fit, as we see that the country needs.
Mr. Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am
Pangalawang sinabi ni Remulla yan, opinion daw ni Marcoleta yan. Pinagpipilitan niya, pinapatanggap kay Senator Marcoleta yung bagay na hindi naman totoo. Huwag mong ilagay sa bibig ni Senator Marcoleta yung salita at pakiramdam niya, yung feelings niya, huwag mong diktahan na opinion yan. Dahil alam namin mga kababayan namin, alam namin si Senator Marcoleta, hindi yan opinion. Nagsasabi siya ng katotohanan, sir. Iba ang facts dun sa mismo sa opinion lang, sir.
articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mr. Secretary.
Parang ano niya, parang yung body language niya, no? Hindi talaga nakakaintindi to si Marcoleta. Hindi, ito bibigyan ko yung senaryo, ah. Hindi ka boy, hindi ka to, ah. Magbibigay ito ako senaryo. Action!
Hindi talaga nakakaintindi. Asa na yan ako? Ito yung pipindutin ko eh. Tit, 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 tit. Hindi talaga nakakaintindi dito si Marcoleta. Hindi niya alam. Ang tagal-tagal ko na sa politika. Alyansa kami. BBM kami. Administrasyon kami. Malakas kami. Hindi niya ba alam na lahat ng sasabihin ko rito pwede maging tama? Malakas kami. Ikaw, beginner ka lang, Marcoleta. Huwag ka nang umubra. Di ba? Ha, tama ako, tama ako, tama ako. Kahit mga scientifico mag-analyze, sir, mali yan. Sir, isa kami sa lumitaw ngayon sa mundong ito na isa sa mga matatalino. Sinasabi namin, sir, yung pagkakataon mo na yan, sir, marami ka nagawang tama rin naman sa buhay na to, sa mundong ito. Marami ka nagawang tama sa gobyernong ito ng Marcos. Sige, sa'yo na yun. Credit mo na yun. Palakpakan ka namin. Pero sa pagkakataong ito, sir, yung pinaglalaban mo sa harap ni Senator Marcoleta na naririnig ng buong Pilipinas, sir. Sir, tanggapin niyo, sir, mali kayo. Mali po kayo, sir.
You may be disbarred from doing this.
Then it's your opinion, sir. It's your option, sir.
Yes, sir. Your opinion, sir. Pinagpipilitan yung opinion yun. Yung maraming tao naniniwala naman dito, tsak may maniniwala. Tsak yan. Diyos ko po. Maraming maniniwala. Yun yung pagpiliin mo, Jesus Christ, saka Satanas, may pipili pa rin Satanas eh. Oh, may pipili pa rin.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It is what you wish to happen.
Inaasar niya lang si Marcoleta. Aasarin kita. Aasar. Ito ah, hindi siya to ah. Senaryo ulit, senaryo. Aasarin kita. Tignan mo kung gaano ako katalino. Kala mo ah, tumanda ako ng ganito. Marami ako nakatalo. Ha? Hindi ako makakarating sa posisyong ito. Ha? Ang dami kong posisyon na nagampanan sa buhay na to. Ngayon, papahiya kita. Oh. Shh. Iskul Bukol, nakikita mo ako? Ipapahiya ko si Marcoleta. Ping, nakita mo ako? Ipapahiya ko si Marcoleta. Shh. Hoy, mga senador, mga media, tignan niyo paano ko ipahiya si Marcoleta. M, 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 M. Is that your opinion? Kahit hindi ko alam na opinion yun. Kahit totoo pala, kahit totoo na sa batas yun, sasabihin ko opinion. Para, kasi kami naman lamang ngayon eh, administrasyon kami ngayon eh. Senaryo lang yun ha! Senaryo lang yun! Huwag mong paniwalaan yun, sir! Sinabi ko na yun.
That you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law.
Sir, tanggapin mo minsan, sir. Mula ng pagkabata ka, sir, siguro hindi ka tumanggap ng kamalian. Kaya ngayon, hirap na hirap ka ngayon makausad kung tama ka ba o mali. Sir, oh, totoo lang, sir. Minsan, sir, pinakamasarap minsan, yung tumanggap ng kamalian. Tandaan mo yan, sir.
Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya, kung meron man. Not before. Thank you,
Opinion na naman. Opinion na naman sabihin niyan. Wala masabi. Ganyan talaga ang tao. 'Di ba? Pag walang masabi, uulit-ulitin yung sinasabi.
Mr. Chair.
Oh, ngiti lang siya, oh, ngiti lang siya. Yan ba ang professional? Che, halika na. Tapos na to. Salamat po ng napakarami sa inyo. Mabuhay lahat kayo, mga nanay, tatay. Ingat po lagi kayo dyan sa inyong tahanan. Salamat po ng napakarami sa inyong lahat.